Ayan guys, ito yung kagalyangan ng hipag ko. Ayan. Kukuha ko ngayon. Ayan. Ayan. Hanggang dun sa baba. Meron. And then, dun naman sa taas. Hanggang dun sa taas. Lupa namin to guys. Hanggang dun sa ano ng poste dun sa may malapit sa bahay. Ayan. Malaking akasya. Puno ng akasya. Ayan. Yung saging, oh, may bunga. Ayan. Kukuhanin ko yung mga ano, medyo nagye-yellow na yung dahon or yung mga last na nakuhanan ko. 1 week na hindi ako kumuha dito kasi doon ako nanguha sa tanim ko sa malapit sa bahay, doon sa may baba ng kulungan ng baboy ko. Ngayon is dito naman ako kukuha. Ito yung kagalyangan. May mga tanim na walis tambo dyan sa taas. Kaso nga lang, maraming mga ano, mga ano ba yun? Kailangan malinisan. Mga damo-damo. Yan. Mga ganyan. Marami. Tanim ng anak ko doon sa may taas.